At good morning at welcome sa panibagong vlog. Magaling na ako sa labas. Nadala ko na yung aso namin. Eh, hindi ko na pinakita sa inyo. Baka sabihin nyo naman. <laughs> Ganun lagi yung uh, ginagawa ko sa vlog. So, nagluto na si misis ng umagahan. Pansit canton with egg. Ay, ano, grabe. So, mamaya-maya, uh, kain lang kami ng umagahan. Tapos, punta kami dun sa tindahan ng Pilipino dito. So, papakita ko sa inyo yun mamaya. Uh, pag hindi, pag hindi maraming tao doon. Kasi ano na yun, uh, mga bata pa yun. Pero may sarili silang tindahan dito sa Italy. So, di ba, nakaka, ano yun, nakaka-inspired na mga kabataan. Di ba, Chi? Bumili kami ng balot. Balot lang ba yung binili mo? Ano pang meron?
Kalitis.
Wow, meron bituka.
Dugo.
Dugo!
Pero hindi ako bumili.
<laughs> Sarap yun. So, kain muna kami ng umagahan. At punta na kami doon. Good morning sa inyo. At ingat palagi. Ciao!
Ciao, my love sauce.
Ay!
Ay, meron good eh.
Ayun, abis na ako. Ready na kami ni misis At punta na kami sa negosyo ng Pilipino. Pero mag-aano pa rin ako.
Kusina.
Magsusweater pa rin ako kasi protekta sa init. Mainit ngayon. So, siguro magbiyahe kami ng ano, uh, ten minutes siguro o five.
Suot mo ba to?
Pinito na po ako ni Chikili yun.
Sa bagay, may dala naman si Dirty ah.
Uy, ah, tita,
Nandito na tayo sa tindahan ni Aling Bea.
Wala na agad.
Ano sa Aling Bea?
Ha?
Si Aling Bea. <laughs> Ito si Aling Bea.
Balot! Balot!
<laughs> May balot na tinda. Wait, may ano pa? May bituka?
Wala na nga.
No, kuya, kami to.
Walang bitukan. Hindi kami tuloy makakapag-overload.
Gusto ko to, amo.
Ate, pero alam mo na meron ako na gustong-gusto mo.
Ano?
Singaling.
Asi!
Si, <laughs> miss na. Di ba tawa niya?
<laughs> Nabudol na naman tayo dito.
Singaling, si?
May mangga rin, no, Chi?
Pan-sardines.
Sarap ng mangga.
Asan ang ano?
Mm-hmm.
Ano yan? Dami mo naman.
Daming paninda dito.
May tawas din.
Mga Pilipinas.
Magkano ang tawas? three twenty.
Suka.
Ha? Oo. Parang hindi yung nagpapawis.
Mm.
Ah, may Katinko.
Ayun, nabudol na kami.
Seven.
Di ba? Ang babata pa nila pero may negosyo na. Ilan taon na ba yan? Ilan taon ka na?
thirty. thirty.
Ha?
Daddy. thirty-one.
thirty-one?
thirty-one ka lang ba?
thirty-one lang, oh.
Oh, meron.
Nag thirty-one ako, kuya, noong November. Ang minuto
Ayan, ayun nga.
Ah, bumili nga ako pang menudo. Bumili rin ako ng ano, meat fish. Napanood ko to, ginawang banagoongan.
One, three. Tapos lately nakita ko din, kuya, ginagawa nilang sisig.
Sarap. Sisig.
Ang ano, ang ganyan, sinisisig nila.
Baka yung ano, baka yung
Yung pag nasusunog nila, ginagawa nila ng sisig.
ba yung kililawin.
No, kuya, sinisisig ang daing proprio.
Yung ilaw, sisig. Nakita ko nga to, ginawang binagoongan ah. Bumili rin kaming mangga. Lalagay natin to sa vlog para maka ano tayo, maka-discount, no.
Natin igagata.
<laughs> Nandito na kami sa bahay. Ayun nga, ah, nabudol kami doon. Pero okay lang, kami naman din ang kakain nun. Ano to, Chi? Ay, mabibigay sana.
Yeah.
Sa anak ni Michael?
Oo.
Ito yung mga pinagliitan ni Basti nung bunso namin. So, ayun, papamigay namin dun sa Pilipino dito. Ayun, ang mga buns pa yan, oh. Hmm, buns. Ayan. May mga kaibigan kasi kaming Pilipino dito. Eh, ayun, may anak silang mas maliit kay Basti. So, doon namin binibigay yon, yung mga pinagliitan ni Basti. Tapos ang ginagawa ng Pilipino na yon, pag maliit na doon sa anak niya, binibigay naman niya sa isang Pilipino rin na <laughs> may maliit din na anak, di ba? Siyempre, tulong-tulong lang. Ganun lang ang buhay, di ba? Ayun, papakita ko sa inyo pala yung mga pinamili namin. Avocado. Ayan. Mangga. Bumili akong mangga, oh. Grabe, pero isa lang. Kasi <laughs> kami lang naman ni misis ang kakain. Siyempre, singaling. Ano to?
Judge!
Oo nga, ano, yung candy na bubble gum.
Yeah.
Ah, siyempre, ang pangginatan.
Nung umuwi tayo, hindi ko nakita itong judge na to.
Bumili rin, ha? Bumili rin pala kami nito, ah.
Laing. Dry taro leaves.
Mm.
Upo.
Patola!
Ah, patola ba yan?
See.
Paano ang upo? Yung makintab?
Ang upo makinis.
Ah, kopi ko ni Missus Ito, gusto ko to. Nakakita kasi ako nito, yung bangus. Ah, ginawa niyang ano, binagoong ang bangus. Mukhang masarap nun. So, ayun, kaya bumili ako nun. Ito, pagkain ito ng mga bata. At syempre, meron dito tayong yung taba ng ano, ng bangus. At ito, century tuna. Ito yung aming tanghalian. Ito ang tokwa. Ano pang binili natin doon?
Sayote, papasibulin ko rin yan.
Sayote. Papasibulin mo?
Yeah.
Para dumami?
Para buhay.
Wow.
Para magkabuhay.
And syempre, ang pinaka-special kong nabili, tanglad. Wow. Ang sarap na naman ng ano nito. Chicken inasal. At ang last namin nabili, balot. Tingnan nyo ang balot dito. six hundred pesos. Anim na balot. Isang daan na isa. Hindi ko lang magkano ba sa atin ngayon ang balot.
twenty-five yung hindi basag, twenty-two yung basag.
Ha? Pero okay na rin at least matikman. Siyempre, nasa Italy tayo. Mahirap yung mga ganong pagkain dito.
Ano dahil nasaan?
Kaya si Missus, uh, bale, yung mga angkan niya, yung mga kaninununuan niya, lolo niya. So, ayun, may negosyo silang balot. Itik na. Balot tsaka itik. Sa Laguna. So, kaya miss na miss to ni Missus At ayun pala yung may-ari nun, si Bea. Biruin nyo, thirty-one years old pa lang. Meron siyang negosyo. At least ikaw yung boss. Ganun ang kagandahan pag uh, may sarili kang negosyo, di ba? At uh, yung asawa niya, parehas kami ng trabaho. Kaso lang wala doon ngayon. Nagkakambas daw ng mga inumin, mga pambenta. Papakulo na ako ng dalawang balot. <laughs> Sarap yan. Tapos nag-ready na rin ako ng tanghalian namin. Simple lang yung tanghalian namin ngayon. Yan. Kamatis. Ah, century tuna. Tsaka itong yung tiyan ng ano, ah, bangus. Nasa lata rin. Puro nasa lata yung pagkain namin ngayon. Okay lang yan dahil mamaya naman pupunta kami sa birthday nung kapatid ni Missus So sigurado bomba yung pagkain doon. Kaya ito na lang muna yung aming kakainin ngayon. Si Missus nag-aayos ng mga kwarto habang pinapakuluan ko tong ano, balot.
Wow!
<laughs> Sarap.
Ang init!
<laughs> So, yung kain na lang kami.
Ah.
Balot muna yung titirahin namin. Ayan na. Nabasag yung sa akin eh. Wow! Hmm, grabe. Ang init. <laughs>
Mukhang maganda ha.
Ah.
Hindi ko makain.
Ano? Kainin mo na.
Ang init!
Nasaan sisiw dyan?
Ito.
Oo nga, maliit lang na. Hindi katulad yung mga may tuka na ano. May, minsan kasi may...
Hindi, at saka balot, balot sa puti nga yan.
Minsan may ano eh, yung balahibo. Wow! Sausaw sa suka. And boom. Mm. Hap, grabe. Cheers. Mm. four twenty na. Ay, magagawa na si Missus ng sandwich. Dadalhin namin dun sa birthday niyang kapatid niya mamaya. So, nandito na rin yung mga bata. Balik lang. Simula nung umaga pa yan, ha. Ngayon lang bumalik, alas kwatro. Ano binili, ma? Boss.
Io?
Marcos, anong binili?
Io felpa di Kobe Bryant.
Oh. Bumili daw siya ng sweater ni Kobe Bryant. Ikaw, Kus, anong binili mo?
Eh, cargo. Eh, sì.
Pagbenta.
Già.
Roba.
Ciao, bello.
Ciao bello.
Ayun, ready na kami. Bisa si Missus Ayun, si Missus Naka-short. <laughs> Baka mamaya lamigin to. Eto, bihis na rin. Yung panganay namin, nandun na. At yun, bantay mo muna ang bahay. Okay? Ha? <laughs> Nakakawawa naman. Hmm? Kagala ka na lang ni Papa bukas, okay? Ha? Uy. Ciao. <laughs> Yan, naambon na pala.
Cover.
Naulan na. So, ayun, papunta na kami dun sa birthday ni Hipag, kapatid ni Missus forty ba, forty ba yan, Chi?
forty.
Sa forty-one? forty?
forty.
Ah, forty. Ayun, kaya special, di ba? Let's go. Ayun, nandito na kami sa reception. Ayan, ah, forty years old. Ayan. Pero, wala pang tao. Siyempre, pa-prepare pa namin yung mga pagkain. Ayan, may bar pa dito sa loob. Yung mga table. Dito yata i...
Ano, banyo tsaka itong uh, upuan pa. Wow. Ang hire dito ay ano, uh, ninety euros. <clears throat> Isang pahanda. Pero hindi ko alam kung may oras yung yung ninety na yun, kung may limit. May bar pa sila, di ba? Mas maganda kasi dito pag ano, uh, magbe-birthday ka, ganito. Alam niyo naman tayo mga Pilipino, maingay. So pag may ganitong lugar, eh, hindi ano, hindi sagabal sa ibang mga nakatira.
Umalis din si Lo? Umalis din si Lucas?
Di ba? Uh, ayun.
With you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, Thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time.